Magandang umaga. Nandito ako ngayon sa aking vegetable cage. At ang temperature -3. <laughs> Pero maaraw. So, etong update. Nalinis ko na ang aking vegetable pero binubungkal ko at ibabaon ko yung mga kitchen waste o kumbaga tawag sa atin yung mga kaning baboy. <laughs> So, yun ang mga naipon ko noong winter. So, yan. Nalinis ko na lahat ng mga dry leaves. At ngayon naman, inaalis ko yung mga damo na, ayun, hinukay ko na, inangat ko na para dadamputin ko na lang yung mga damo. Dito hindi ko pa natanggal. Doon nag-umpisa na ako sa kabila. At saka hinuhukay ko yung ano, yung sa dulong-dulo. Ilalagay ko yung mga kitchen waste. Yun nga, kaning baboy. At dito sa kabila, ito yung aking ginawa nung nakaraang taon, nung mag-fall. Ayan, yung halos kalahati matatapos ko na. Ito kasi, nilalagyan ko ng bag ng bigas, parang plastic, yung ilalim. Kasi, itong puno, mga puno dito, ito pinutol din namin to eh. Marami siyang ugat. Yan, mga ganyan, oh. Kaya ang gagawin ko, sarili kong lupa ang aking gagamitin. Nililinis ko, inaalis ko lahat ng ugat bago ko lalagyan ng bigas bag. So, yan ang itsura ngayon. Sa gitna ako daw dadaan kasi magkaiba ang halaman sa magkabilang gilid. So far, yan ang update natin. At yun, nagawa ko na rin lagyan ng aking nursery ang dun sa labas. Nakapaglinis na ako, organize. Nalinis na namin ang yard, garden, outdoor. At mapapanood nyo sa NorsonTV, the full video, how we clean them. So, here I am. Yan ang aking ginagawa ngayon kahit na ang temperature ay -3. Pero maaraw. So, yan ang itsura. Yan ang nalinis namin. Pati yung puno, pinutulan namin.
Tapos, itong aming kapitbahay. Napakagulo. Yan ang paligid dito sa backyard. So, ayan ang aking ginagawa. Nagpe-prepare para sa summer. Ito nga, tinanggalan ko rin ito eh. Inalisan ko dito ng ano, mga kamatis to eh. Umakyat dito yung kamatis last year. Nilinis ko, nagpunta ako dyan sa kabilang bakod. So, ayan na tayo. I-lock natin at mga predator nagpapasukan sa loob. Actually, may mga I think may mga maliliit na mababait nakakapasok dun sa <laughs> butas nitong mga bakod namin. At nakikita ko kasi dito binaon ko yung mga kaning baboy, nabubulok na mga dahon. So, pampataba sa lupa. O, ayan, maayos aking organize aking ito ang aking compost. Yan, organize ang mga paso. Yung mga dati kong lupa, gagamitin ko ulit yan, lalagyan ko lang ng fertilizer. Ito, balak kong, ay hindi, naitanim ko na pala yung mga patatas. Nandito na sa loob yung patatas. Kasi sobrang dami na ng ugat. Ito naman, lalagyan ko to ng strawberries. Kaya lang, hindi ko alam kung matutuloy yung gusto ni Sunny gumawa ng raised bed. At ang ating tubigan ay puno. Gusto kong ilagay itong pinaglagyan ko ng diyan ka sa loob para mahugasan. Pinaglagyan ko ng kaning baboy. Habang winter kasi, habang winter eh, ano, kung saan-saan ko nilalagay ang mga kaning baboy. So, ito, aalisin ko yan.
Naayos ko na yung mga, nalinis ko na yung loob niyan. Yung mga aking mga support, mga kahoy na support pagka lumalaki ang halaman. Ito yung compost ko. Lahat ng aming dahon napunta rito. Kaya ngayon ang taba-taba niya. O, tingnan niyo. Ang dami, puno siya. Mabababayan pagkatagal ng panahon. At magiging compost na lupa. Ayan na yung ano, puno. Ayan ang aking cage. Vegetable cage. Yung strawberry nga ang dapat ko ilagay dyan. Yung aking ano, patatas. Ayan o, tatlong container na ang ginamit ko. Kasi ang dami kong patatas na nag-ugat. Kumusta kaya ang ating ano, garlic? Ayan, nalinis na lahat. Yung ating garlic, buhay pa rin. Tutubo na ngayong spring ang mga yan. Yan yung tulip. Eto naman, nilinis ko yung ano, spring onion. Sibuyas na mura. Meron pa ako sa loob eh. Ito yung pinagputulan ng puno. Sa April 15 pa yata ang pick up niya, kaya nandyan yan. So, yan ang update sa atin. Ito, nalinis ko na rin. O, tumutubo na oh. Tumutubo na yung tulip. At saka daffodils. Dito maraming daffodils. Ito yung harap. Tignan natin. Wala, malinis na. Malinis na rin. Pero yung kapitbahay, marumi. Actually, may maintenance kami dito. Kumontrata kami ng magme-maintain ng damo para kokonti ang mga weeds para maging malinis ang damo.
So, yan ang itsura dito sa taas. Tuwing umaga, nandito ako sa umaga. So, yan na. Magandang buhay. Yan ang update natin for today. So, salamat sa panonood. At sana maengganyo kayo magtanim. Kasi dito ilang buwan lang ang ano eh, ang init. April, May, June, July, August, September. 5. At least 5. Mapapakinabangan mo yung pagtatanim. So, till next time, I hope you subscribe. Subscribe, like, and comment, and follow. Panoorin ang iba pang video. Okay. Okay, thank you for watching. Humahangin na maginaw. Bye! Please subscribe. Thank you.